Ito nga pala yung araw na pumunta kami ng Candon City para mag-eat all you can. Abay grabe, mga katrops, napakasulit ng mga pagkain dito. Bukod sa masarap na nga itong mga putahe nila dito, ay nako, sobrang dami mo pang pwedeng pagpilihan. Kaya naman heto ang inyong katrops, siguradong sira na naman ang diet neto.
Suka. Lambot. So, ayun mga katrops, ayan, tara. Kain tayo. Ayan, oh. Ito nga pala yung mga napili kong ulamin ngayon. Dito kami sa Seferino's Chicken.
Una nga nating babanatan, mga katrops, ay itong fried chicken. Titignan natin kung kagaya pa rin ba noon yung lasa. Ito kasi yung last na binanatan ko noong last na pumunta kami ng Seferino's. Abay, wala pa rin pinagbago, mga katrops, ay talaga namang napakasarap pa rin. Napaka-crispy rin nitong bagnet, tapos juicy juicy sa loob niya. Bagay na bagay pa dito sa suka nila. Next naman na titikman natin, mga katrops, ay itong kaldereta. Di ko lang sure kung kaldereta ba or apritada. Pare-parehas lang kasi yung kulay nila. Basta ang masisigurado ko lang ay napakasarap. Ang lambot ng laman at napakalasa pa. Sabayan mo pa ng napakalamig na Coke.
Ay. Yan, oh. Bagnet. Ano? Taba. Yan. Crabs. Crabs. Tingnan natin kung mataba. Ano? Taba. Natin ng suka. Suka.
Makita na kami dito. Ano, punta sa ako.
Ano? Lambot. Chicken. Ano?
Ano, ako na bula-bula sa
Ano? Ano?
Talaga nga ala.